Hello guys! Isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. Good morning, good afternoon sa ang sulok ka man ng mundo. So for today guys, maglalagay na naman ako ulit ng aking face mask. Yung aking face mask na gagamitin for today guys ay yogurt at saka yung laban. Yun ang aking ilalagay ngayon. So diba? Ewan ko na lang. <laughs> So ayan. Imimix ko muna. Pero na-mix na siya. Ayan. Konti lang yung ginawa ko para hindi sayang. Kasi iniinom ko din yung laban eh. So, araw-araw mag-inom ng laban. So, yan. Mm. Face mask. Araw-araw. Laban. Yung laban na uh, sinabi ko, uh, yun ay nang, nagmumula sa gatas ng baka. So, ayan. Dito lang yata sa Middle East meron yan. Hindi ko lang alam kung meron ba sa Pilipinas, pero hindi ko pa na-try yan eh. Hindi pa ako nakahanap doon kung meron ba dyan sa atin. Pero pag bago ka pa lang, uminom ng laban, parang naiibahan ka sa lasa. Nung una pa, unforgettable talaga ang memory ko sa laban na yan nung first time ko sa Saudi. Tapos nung dumating ako sa Saudi twenty seventeen June, may sakit pa ako nung inuubo ako. Grabe ang sakit ng lalamunan ko. Almost three months akong yung boses ko ay maga sa sobrang ubo na dagdagan. Pagdating ko ng Saudi, grabe pa ang alikabok ng bahay ng dinatnan ko. Then pumunta pa kami sa vacation house. So, kaya nadagdagan yung sobrang ubo ko. So, yun nga, nung sinundo na nila ako sa airport ng Tabuk, Tabuk kasi ako, pagdating ng Riyadh, isang gabi pa ako sa Riyadh, then kinabukasan sumakay ulit ako ng eroplano papuntang Tabuk. Then yung nagsundo sa akin, yung aking, uh, ay yung kuya ng amo kong dalaga. Kasi ang nakapangalan sa kontrata ko ay, ay, ay yung dalaga. Kasi yun yung may trabaho. Kaya siya kumuha ng kasambahay dahil may kasama yung nanay niya sa bahay araw-araw. Then maglilinis ng bahay at mag-a-assist sa nanay niya kapag nagluluto yung nanay niya.
Mama, تعالوا
Then, yun na nga, grabe, very memorable din talaga itong mga vlog ko ngayon kasi laging may ingay yung aking alaga, diba? Kasi malapit na akong umuwi, uuwi, oh, saan bang tamang ano dun? Uh, yun, da, malapit na akong uuwi. Kaya, balang araw, pag ipe-play ko yung mga ganitong memory, lagi kong naririnig yung kanyang boses. Kahit magpa-picture ako kahapon, lagi siyang nakadikit sa akin. So, ayun na nga, yun nung dumating ako sa ano, sa airport ng Tabuk, dumating na yung nagsundo sa akin yung, uh, yung lalaki na kapatid ng amo kong dalaga. Nung nakita ko yung binata, sabi ko, ay, puti din pala ang mga Arabo. Akala ko itim. Di ba yun yung unang reaction ko noon nung nakita ko. Tapos, ang tingin ko sa kanya, malinis na malinis. Sabi ko, malinis naman pala sila kasi hindi pa kami nagkatapat noon. Hindi pa kami nagkalapit ba? Hindi yung nagkatapat na word. Yung nagkalapit na magkasunod. Hindi pa kami nagkasunod. Nung paglabas ko ng room, nakita ko siyang nakaupo. Kausap niya yung nasa office ng nasa airport. Then ngayon, nung nagka, nauna na siya, sumunod ako sa kanya, doon ko na naamoy yung amoy na naririnig ko dati sa ibang ano na ang mga uh, tao na ay, hindi sila masyadong naliligo. So doon ko napatunayan na totoo. Pero hindi lahat. Kasi, pero yung mapuntahan ko kasi dati, yung binata na yun, once a week lang maligo pag gabi ng Huwebes. Pero nung nagkaroon na siya ng trabaho, araw, gabi-gabi na siya naliligo bago umaalis. Dahil pagdating niya galing ng trabaho, matutulog siya. Then pagising, maliligo na siya. So doon na siya naliligo noon. Then, hindi sila pareho. Kasi dito naman sa bahay na napuntahan ko, talagang araw-araw naliligo pati mga bata. So hindi pare-pareho. So, yung doon lang talaga, mayroong iba doon sa Saudi na mga ganun, minsan hindi sila naliligo kasi doon sila comfortable. So, yun na nga, kawawa yung tagalaba, kawawa yung taga-plancha kasi pag natamaan mo ng plancha, yung punja ng pants nila, no short nilang puti, ako, para kang matutumba. Sana yung alaga ko? Yun. So, yun, pati yung mga tira-tira nilalagay ko ulit sa aking kamay. Yan. Para hindi sayang. Sayang din pag itapon din lang naman. Uh, then yun yung aking mga memory sa Saudi. Yung talaga yung unang expression ko na, ay, maputi at malinis din naman pala. <laughs> Sabi ko ganun. Pero nung nakatapat ko na, doon ko na naamoy yung kakaibang amoy. <laughs> Yun talaga yun, di ba? So, pero hindi talaga lahat, ha? Hindi lahat. Kasi dito, ito naman sa bago ko ngayon, uh, pinagtatrabahoan, pati mga bata naliligo araw-araw, pati yung nanay, tatay naliligo araw-araw. So, iba-iba din sila. Kumbaga parang sa atin din naman ha, sa atin sa ating bansa, may mga ganun din naman na hindi naliligo araw-araw. Diba? Kasi depende kung saan ka comfortable at alam mong hindi mo gustong maligo ngayon, eh baka lalagnatin ka lang kung pinilit mo yung sarili mo, diba? So, kaya ganun. So, yun yung aking face mask for today, guys. Itong laban with, uh, laban with yogurt, yung aking ginawa. Ayan.
Kukoveran ko ulit ng tissue para tutuklapin ko na lang mamaya. Hindi pupunitin. Yung mga iba kong word kasi sa nakaraan ay pupunitin, di ba? Kasi ang tagal ko nang hindi nagbablog kaya hindi ko rin masyadong na na i-improve yung aking mga salita, di ba? Kasi alam ko naman na may mga basher sa mga, kahit sa mga pananalita lang natin, pero sana isipin natin na hindi tayo perfect. Yung mga perfect na nagsasalita sa kanilang mga pagbablog ay inaaral din nila, chine-check din nila kung tama at siyempre ini-improve din nila. Tumitingin sila sa ibang mga vlogger kung paano nila i-improve yung kanilang mga vlog. So, sa akin kasi parang ano, sariling uh, gawa ko na lang yung aking mga vlog na hindi na ako nakakapag-study or mag-isip na paano ko ba i-improve yung aking salita. Kasi lalo na uh, ako ay ibang lingwahe din. Siyempre, yung iba kasi, alam niyo ba kung sino ang nagdi-discriminate sa ating mga salita? Ay yung mga kapwa din natin, kalahi din natin. Kasi nga, sila yung nakakaintindi ng ating lingwahe. Pero yung ibang mga lingwahe, katulad ng mga hindi nakakaalam sa ating language, sa ating tribes, ay hindi nila yan iniisip na, ay, ba't ganyan ang salita niya? Matigas magtagalog, matigas ganito, ganyan. Hindi nila yan pinapansin. No, never nilang pinansin ang mga ganyan. Kasi, basta ang tinitingnan nila or pinapakinggan nila, kasi nga hindi tayo pare-pareho eh. Hindi tayo pare-pareho.
Didi?
Hindi tayo pare-pareho ng salita. When in the kiss? Itong batang to, gusto-gusto niya ng plastic. Ha, wadi mo na. Wadi. Ah, Rajay, hi. Talagang napaka-memorable ng aking mga vlog. Lahat may ingay ng bata. So, ayan. Perfect. Naubos ko ngayon. Walang natira. Hindi nasayang. Walang nasayang. Konting laban at konting yogurt. Laban lang. Kahit walang kalaban, di ba? <laughs> Ganun yung mga salita ng mga O F W. So, yan. Pag natuyo na siya, tutuklapin ko na lang ang huhugasan ko. Then, maglagay ng moisturizer. Yun. Ganun lang din ang gagawin nyo araw-araw. Kahapon nag-swimming kami. Ayan. Sunog-sunog din ang mukha. Kasi nga swimming kahapon. Ayan. Sobrang init. Alas tres ba naman ng hapon? Diba? Sobrang init ng alas tres, kainitan ng araw. Ayan. So, tapos na ako. Hindi ko ulit mapapakita sa inyo pagkatapos nito kasi hanggang dito lang yung aking video. Kasi alam nyo naman na din kung paano ang gagawin, paano hugasan, at kung ano ang dapat ilalagay after natin magwash ng ating face for so, yun. Sa mga bago sa aking YouTube channel, please like and subscribe po. And pakipindot yung ating bell button para kayo ay notify sa mga sumusunod na video na aking i-upload. Thank you for watching and God bless to all of us. Isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat.